Nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.
Punta natin yung kabila. Ayan, oh. Ayun. So, ayan, at least may bunga sila, oh. Nakapagbunga. Tapos kahapon, umulan. Kaso lang mahina. Minsan dali lang. Pero isang buwan talaga yung walang ulan. Kaya failure siya. Ayan. Guys, kabila. Titingnan natin kung nakapagbunga siya. Oh, may bunga. Ayan, oh, nakapagbunga na. So, ayan, nakapagbunga sila. Ay ko. Tingnan natin dito yung sa kabila. Tapos, titingnan natin yung ano na, malaki, oh. Malaki. Hmm, maraming laman. Hmm, marami may laman. Sarap niyan. Sarap niyan inihaw. Sarap nito nilaga at saka inihaw. Ayan. Masarap nito nilagang mais. Oh, inihaw. Ayan, oh, malaki, oh. So, ayan, may bunga na naman yung latundan. Hindi na rin yung harvestin mga, la, lalaki pa yun. La. Mata. Dito na, oh. Tatang kukunin natin ito mamaya, oh. Nahinog na. Kinain na ng ano. Kinain na ng ibon. So, ayan, tatang kukunin natin yan mamaya, oh. Tumba na. Ito naman yung isa, oh. So, dito tayo sa kabila. Ito yung sa kabila, oh. Oh, kawawa talaga siya. La, oh, walay bunga. La, kawawa talaga, oh. Hindi pag nakapag hindi nakapagbunga, oh. Luya, oy. Ay, kawawa naman talaga yung ano nila. Maisan. Dito yan sa kabila. <sighs> Katabi namin, oh. Walang bunga. La, kawawa talaga sila, oh. Hindi kasi nila nilagyan ng abono. Sayang. Mm.
Sa laki ng area nila kasi wala silang ano, pang-abo, pang-abono. Tapos dumating yung, ah, nung tinanim nila, maganda pa yung panahon. Ulan, may ulan pa, tapos init. Una, bali una ito sila sa amin nakapagtanim. Kaso nung natanim na to, lumaki na, lumago, maganda sana yung pagkatubo nila. Dito yung sa amin pangit. Ito pangit talaga itong tubo nito. Kasi nung natamnan namin, dalawang beses namin ito tinamnan. Kasi nung tinanim namin una, kinain ng mga uwak. Ayan, so pinunlaan ulit. Tapos nung pinunlaan ulit, ah, dumating naman yung sunod-sunod na ulan dahil ano yun, ah, yung sa ibang area nga sa Davao area is, aba, Davao region is bumabaha. So ayan, nabanlas yung mga ibang ano dyan, tinanim namin. So itong sa kabila, maganda talaga itong tubo nila. Kaso, nung matapos yung tag-ulan, bumaliktad, matinding init na naman. So nung nagtag-init na, hindi nila nilagyan ng, hindi nila nalagyan ng abono. Kaya ito, dito sa amin kasi, umulan yun konti, tapos nilagyan namin ng abono. So ayan, nakapag-survive sila. Ayan, green, green na green pa rin. So itong yung sa kabila, oh, patay talaga sila, oh. Walang bunga. My God. Ay, kawawa, oh. Kasi wala silang pang-abono. Walang budget, kaya mas lalong nag-failure. Sus, kung nalagyan to ng abono, tapos maganda yung panahon.
Kunin natin tong
Walang latundan. So ayan, oh, hinog na siya. Oh, ayan. May dala tayong latundan. Uwi na tayo. Balik tayo dun sa ano, kubo. So ayan, may dala tayong latundan. Kuha tayo ng tundan. Ayan, oh. Ay ko. Dito naman banda yung isa ko pang tinamnan ng kamuting kahoy. Ayan. So ayan, oh, malako, malago na sila, oh. Oh. Malaki na. Ayan, oh, mga malalaki na. Ayan. Kaso lang, ayan. Yung sayote na tinanim ko, dito banda. Wala sila, hindi nakapag-survive. Ito, oh, ano na sana yun? Nabuhay na. Pero hindi na sila nakapag-survive dahil sa sobrang init. Yan, namatay. So, sayang. Ano na sana yun, lumago na. Dito na, pumunta na dito yung ano niya, oh, tangkay. Sayang dito yung sa kabila, oh. Oh, ito, oh. Matay din. Sayang. Namatay. Sayang. Hmm. Dito yung sana, oh. Hmm, namatay, oh. Sayang. Sobra kasing init. So, ayan. So, pag darating yung ano, ting ulan, tatanim tayo ulit. So, ito yung mga tanim ko, oh. Ayan, oh. Laki na. Ito, oh. Mga six months, seven months, eight months, ayan. Ito, may laman na to. Ayan. So, ayan yung mga maisan, oh. Oh, sayang talaga yung sa kabila, oh. Tapos, may tinanim din ako dito na ano, yung apali, apali roots. Yung wild na kamote. Kaso, hindi rin siya tumubo. Dahil sa tindi pa rin ng init. Ayan. Ito din yung banda. Muna natin dyan. Wala na. Namatay din. Hmm, hindi rin nakapag-survive.
Ito, oh, hindi rin nakapag-survive. Hindi tumubo. Yan, dito naman yun sa kabila. Oh. Ayan, ayan, dito oh. Pero hindi pa tumubo. Oh. Hayaan lang muna natin yan. Baka tutubo pa. Aray ko. Mabuti kahapon, umulan. Kahit mahina, pero at least umulan. Dito naman yung tanim kong. Nagsidling sana ako ng sili dito, labuyo. So ayan, hindi rin tumubo oh. Hindi tumubo. So hayaan lang natin, baka ano yan, tutubo pa. Ito yung pinya. Ayan, pinya. Ito yung isa oh. Ayan. Isang pinya. So yung nakapag-survive lang is yung pinya. Tsaka yung kamuting kahoy. Pag tag-init yan talaga yung makakasurvive lang. Oh, may bunga din doon yung ano, isang latundan. So ayan, ngayon, kukuha tayo ng ano, malunggay. Dahil gagamitin doon sa karinderya. Ah, grabing init. Dito yung malunggay. Oh. Kuha lang tayo ng konti kasi wala pang masyadong dahon. Tayo sa kabila. Gagamitin sa karinderya ng ate ko. Napaso sa init.
Ah, tumubo na rin yun dito yung ubi. Ayan, ubi. Yung mga kamuti. Ayan, tumubo na. Pinangkong. Ayan, alugbati. Bali yun, doon yung ano, doon kabila yung unang tinanim na alugbati. Bali, naharbisan na po yun siya. Tayo ng wild ampalaya.
So, kukuha tayo dyan mamaya ulit.
Ito. Magagamit din to doon sa ano, karinderya. Panghalo sa munggo. Wild ampalaya. So bali, hindi naman po to problema kung tatanggalan ng ano niya, tangkay. Kasi kusa itong tutubo, maraming similya. Ito yung mga alugbati, oh. Actually, naharbisan na to nung isang linggo. Ayan, oh. Ayan, tumubo na sila. Kung maganda sana kung umuulan, lumalago na lang yan siya. So, ayan, natapos na tayo. Sana makapag-harvest kami ng ano, at least makabawi doon sa ano lang, binhi. So, ayan, ito na yung mga na-harvest ko, oh. Ayan, oh. Ito yung wild na ampalaya, malunggay. Tapos, latundan. Hala, natanggal. So, ayan. So, ayan, uuwi na po tayo. So, uuwi na po ako. Doon tayo dadaan, pabalik pababa. So, ayan. Uwi na po tayo mga maring. Pasok ko muna to sa bag. Lagay lang natin sa bag. Matanggal. So, ayan, uwi na po tayo. Oh, may dala akong, may bitbit akong tundan. Uwi na tayo mga maring. Ayan, salamat po sa lahat mga, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta po sa munti ko pong channel. Ayan. So, shout out po sa lahat ng ating mga maring at paring dyan. Maraming maraming salamat po sa pag-subscribe nyo at pag-like sa munti ko pong channel. So, ayan, uwi na tayo. Salamat. Eh, uwi na po tayo. Uwi na tayo. Shout out sa lahat ng ating mga solid supporters dyan, mga subscriber, yung palaging nanonood sa munti ko pong channel. Ayan, maraming maraming salamat po. So, uwi na po tayo.
Ayan, so ito yung dadaanan natin. Papunta pababa. Tapos ito yung sa kabila. Aray ko, malaglag ako. Maligid. So ayan, uwi na tayo. Ayan, oh, ang ganda ng view. Oh. So ayan. Ganda ng view. Ito yung sa kabila. So bali mga next week siguro. Babalik kami dito tap magtatanim. Kung uulan na siya. Aray ko, hirap. Maligid, agay. Aray ko.
Dito na sa tungod ani oh. Mga maring, ito yung mga kuha ko kanina oh. Pangsagol sa mga munggos. Oh, kinainan ko na. <laughs> Kaon. Hagbong pagod.